Bulbul ka.
Ayan, hello mga kagenggeng. Nandito naman kami ngayon. Pumunta kami sa isdaan sa Tarlac, Gerona. Ayan, nakita nyo ang daming isda. Si Cham Cham, pinapakain niya yung isda ng
Tignan mo, kumakain sila.
oh.
Kumakain sila, favorite nila yan.
Anong pinakain mo, Cham Cham?
Snack.
Snack? Nova, no? Ayun, sino yun? Ayan, may mga rebulto ng isda, estatwa. Oh.
Anong libor itong mga design yan ng, ng mga mga design yan sa sa mga fish?
<clears throat> Ayun, si Mami.
Hindi naman yun totoo. Malaki lang naman yun eh.
Ah, ganun ba? Akala ko totoo.
Bato lang yun.
Ayun, no? Oh. Ang dami. Bilangin mo nga yung isda.
One, two.
One million yata ang isda yan.
Hindi ko, hindi ko, hindi ko mabilang, Daddy. Ang lami ng isda.
Oo nga, no?
Sobrang lami.
Oh, sino yun? Muntik pag nadapa.
<laughs> Shut, shut, shut. Muntik mo diba?
Si Ate Sop Sop, no? Ang ganda ng damit niya. Color
Pink.
pink. Ah, color pink.
Ako naman naka-yellow ako.
Ay, ikaw, yellow.
Nakikita mo yung buhok ko?
Ha?
Nakikita mo ba yung buhok ko?
Hindi. Anong buhok mo?
Yan o!
Ah, oo. Ang ganda ng buhok niya.
Si Ate Sop Sop na kambing na, na, naipit.
<laughs> Ah, kambing siyang ipit. Oo nga, no.
Sa akin, sa akin ribbon.
Green Man, no?
Ang laki ng isda. Ay, sino yan?
<laughs>
Nagsasasayaw yan.
Si Green Man, lalong ako.
Peace bomb daw, peace bomb.
Nandyan pala si Green Man.
Green Man yung daddy.
Oh. Nag-bam pa kayo, no?
Ba't ganyan boses niya, Green Man, no?
Inay na ako.
Hinay ka niya.
Siyempre.
Ayan. Sabi niya, good, good, good. Gutom na ako, sabi.
Ba't may ganyan, no? Libre yan.
Libre sa ating, sa ating ano.
Uy, Green Man.
Daddy!
Pwede bang kumuha niyan
Dito!
Ano? Sandali, hintayin natin sila mami yan sila.
yung kabitin?
Kukuha ako ng ganyan.
Bigyan mo kami kabitin. Sino itong
Si Erap. Si Erap to.
Ah, si Erap.
Baboy. Ay, ang daming manok. Hindi gumagalaw manok.
Design lang yan.
Ah, design lang ba yun? O, tara na, pasok na tayo. Baka mahuli pa tayo. Oh, parang dagat dito ah. May tubig. Ano yan? Ilog?
In, hindi, mga, mga, dyan naliligo yung mga isda.
Oh, sino yung mga nagkantahan yan?
Kay ma'am, nang kaluling yan, sabi ni, mm sabi nila, happy birthday.
Nagkaroling. Si Sinsin, ayun oh, nakatakip yung bunganga. Mabaho kasing bunganga nun eh.
Ang baho ng hininga niyan.
<coughs> Yan, no.
Ang baho ng hininga niyan si Tita Sinsin eh.
Ang sarap ng pagkain, manok, isda, gulay, may kumanta pa.
Mabaho lang.
Alam kong kinanta niyan.
Kinantahan si, kinantahan si Mami ng happy birthday.
Ah, ganun ba? Birthday ba ni mami mo?
Oo, bukas.
<laughs> Bukas pala. Kinanta na nila ng birthday song.
Mm-mm.
Hmm. Di ba yung mga Beatles yan? Oh, ang ganda ng mga damit nila ah.
Tutot.
Oh, terno-terno.
Tapos nakita ko may sumasayaw.
Sige, kain lang. Sinsin.
Tapos nakita ko may sumasayaw.
Kumain ka ng kumain. Yan, megis-megis po na yan, Sinsin. Tapos na.